Ito importante rin bilang pagkilala po at pagbibigay pugay sa ating pa rin po namang mga uring manggagawa ng hanap buhay po ay magmaneho, maghatid ng mga produkto. Ito ba yung ano, yung lahat na ba ito, yung mga nakamotorsiklo tsaka yung may mga sasakyan din na inuupahan para makapaghatid ng produkto?
Um, well, um, yes, ito nga yun, ano.
Ha?
Pero mas ano ito, mas more of delivery riders ito.
<clears throat> Kaya nga, naghahatid lang ng produkto.
Ito yung mga naghahatid.
Ano ba, sa, ano ba sabi ko?
Produkto. Hindi, kasi sasakyan. Mas ano ito, ah, motor.
Motor? Ah, kasi di ba meron din iba, nakikita ko ginagamit yung kanilang four-wheel vehicle ma- para maghatid din ng mga produkto.
Yan, oo.
May ganun din eh. Hmm.
Yun din ba sila? Iba yata yun.
Hmm?
Mm-mm.
Uh, uh, di ba meron din Grab delivery?
Alamin natin mamaya. I- ibang kumpanya naman yon.
Kaya nga, oh, di ba may ganun din?
Oo. Oo. Tignan natin kung kas- may kasama ba silang ibang mga grupo or sila lang mismo. O, kung mga riders lang ito.
Okay, sige. Tanungin natin. Alright. Mm. <clears throat>
Kuya Mhon Paleracio, ang presidente nga ng Coalition of Courses and Shippers Couriers.
Hindi, couriers.
Couriers and Shippers.
Yung courses sa mga depende yan sa kolehiyo kung anong gusto mo.
<laughs> Ikaw talaga. Ito na nga, ang presidente po ng Coalition of Couriers and Shippers Services Incorporated.
Mm. Okay.
Ukol pa rin dito, mga kapatid, sa gaganapin nga na strike ng Lalamove Delivery Riders bukas, araw po ng mga manggagawa. Magandang umaga, Sir Mon.
Yes, ma'am. Magandang umaga po.
Oo, magandang umaga po. Sir, hindi ito yung unang strike ninyo. Nangyari na po ito last year and even nung February. Dito ba sa strike na mangyayari bukas, Lalamove Riders lang ulit or meron po kayo makakasamang ibang mga T N V S companies?
Um, mayroon po, mayroon po. Halos po lahat.
Ah, okay. So ano-ano po itong mga iba pang kasama ng Lalamove Riders bukas na mga magsa-strike din?
Ah, uh, pwede ma'am banggitin?
Yes po, wala pong problema.
Oh, ah, ang pinakauna po dyan is yung Lalamove po. Ah, Grab, Move It, ah, Angkas, yung Joyride.
So halos lahat ng T N V S delivery riders.
Opo. Ah, yung pong ano, iba po yung ano, yung ride-hailing apps po lahat kasali.
Oo, ito po yung ang mga minamaneho ay mga motorsiklo.
May motor po, may four wheels po.
Ayun.
Okay, oo. So meron nga mga ibang kumpanya na kasama.
<clears throat>
Doon sa strike na mangyayari po bukas, hindi kayo tatanggap ng booking.
Yes, ma'am, hindi po. Mag, mag bali mag-go off po siya ng apps po lahat.
Ano po ulit, sir? Sorry?
Mag-go offline po nung application para hindi po makatanggap ng ano ng ah, ng client.
Ng booking. Ilan po ang lalahok dito po sa strike na gagawin niyo bukas?
Opo. Yung pong nasa Lalamove po, ma'am, almost fifty K po lahat nationwide yun eh.
Sa Lalamove pa lang po ito.
Opo.
So sa buong bansa po yung fifty thousand na riders na yan.
Yes po.
Sa Lalamove pa lang, wala pa po yung sa Grab, sa Joyride, at et cetera nakasama niyo po.
Opo, opo, opo.
Buong araw po ito, sir?
Tama po.
Buong araw bukas?
Oh, buong araw po, ma'am, yung ano niyan, yung pag-off po ng application.
Mm-hmm. Nung mga nakaraan na nag-rally po kayo last June twenty twenty-three at ito ngang February twenty twenty-four, ang ipinaglalaban niyo po yung mas mataas sanang komisyon at mas maayos na na insurance po para sa mga riders. May balita na po ba dun sa huling mga strike ninyo kung medyo nadagdagan na po ba ang kinikita ninyo?
Ma'am, actually, ma'am, lalong lumiit eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ma'am, ano eh, tinanggal na po yung base fare nila eh. Sa Lalamove. Tapos yung commission po nila, ganun po, ano po naman, twenty percent pa rin.
Sa ngayon po ba ilang porsyento ang kinikita ng mga Lalamove riders natin?
Ma'am, kung naka dose oras ka, ma'am, siguro kaya mong kumita ng seven hundred to eight hundred sa dose oras.
Sa dose oras po yan.
Opo.
Yan po yung bumaba na nung, nung mas maliit na yung percentage. Pero before, yung pinanggalingan po nung seven hundred to eight hundred pesos per day, magkano po dati yung kinikita ng mga riders?
Siguro, ma'am, yung dati, ma'am, nung medyo okay pa. Kaya kumita ng one five pataas per day.
Mm-mm. Kailan, kailan po nagsimula ito, yung bumaba yung percentage ng kita ng mga riders natin?
Ah, uh, nitong ano na, ma'am eh, twenty twenty-one na pataas.
Mm, ano daw po ang paliwanag ng Lalamove dito?
Wala naman po silang binibigay na notice sa amin eh, na biglang tinanggal po, ma'am, yung base fare nila.
Mm-hmm. Bigla na lang pong bumaba na yung kita ninyo.
Oo, wala pong ano, wala pong pasabi.
Oo. Basta hindi po kayo hiningian ng komento kung okay sa inyo, bigla na lang pong ibinagsak yung kita po nung mga riders natin.
Opo. Saka ma'am, yung mga promo po nila sa driver riders po pinapasagot eh.
So every time may promo po, itong mga T N V S apps natin, ang may sagot ay yung mga riders din po natin.
Opo, tama po.
Hindi po yung kumpanya.
Halimbawa, ma'am, less twenty percent ma'am, saver.
Oo.
Ganun na po ang mangyayari. Yung halimbawa, one hundred pesos yung shipping fee mo, magiging sixty pesos na lang.
Oo. Mm-hmm. Doon po ba sa Lalamove, meron din tayong tinatawag na surge in prices, yung pagka mas maraming nagbubook, mas malaki yung kinikita, o sa app pa rin po ang diretsyo nun at hindi sa mga riders?
Yung sa apps po, ma'am, sa app.
Sa app pa rin, oo. Isa rin po sa mga ipinaglalaban ninyo, bukod sa mas malaking kita, o kaya ibalik yung dati nyo nang kinikita kasi sinasabi nyo nga po nabawasan, is yung insurance din po ng mga riders natin.
Opo.
Ngayon po ba kapag ka may naaaksidente, ano po ang sinasagot ng kumpanya?
Wala, ma'am, insurance silang binibigay, ma'am eh.
Wala pong insurance ang riders.
Wala po, wala po.
So pag naaaksidente po kayo, sagot nyo rin po yung sarili ninyo?
Oo, sagot po lahat.
Ah, okay po. Bukod pa...
Pwede ba ako magtanong?
Sige po.
Oo, uh, Ma'am Chacha, no, uh, Sir uh, Sir Mon, para mas maintindihan po
Mm-hmm.
Yes po, yes po. Good morning po.
namin to itong inyo pong uh, ipinaglalaban na ito, Sir Mon. Una, kayo ho mismo uh, ay nasa Lalamove?
Opo, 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 opo.
Opo, opo.
Opo.
Ah, opo, opo. So kayo po ay nagdi-deliver din gamit ang motorsiklo.
Yes po. Ah, four wheels ako, sir.
Ah, okay, sige. Pe, pwede ba namin munang malaman paano ba kitaan dyan? Oh, paano ho ba ang kitaan dito ho? Ah, kapag ako ay may gustong ipa-deliver, pupunta ako dun sa application, maghahanap ako ng rider ng pinakamalapit sa akin.
Mm, tama.
O, tama po, tama po.
Alright? Okay, sige. So, uh, assuming po, no, na nakahanap ako ng rider na uh, kukuha doon sa iniaalok kong ihahatid niya, sabihin na po natin ang, ang halaga po ng babayaran ko ay two hundred pesos. Opo. Assuming lang ha, dalawang daang piso. Magka, magkano po ang sa inyo doon?
Opo, opo. one hundred six, ano lang po, ah, uh, balilis twenty percent po.
Opo. Less tw- Opo.
Bali one sixty na lang, sir.
Last, less twenty percent?
Yes po.
Opo. Ma- magkano sa inyo?
So forty sa app, one sixty sa driver.
Okay, okay.
Mm-mm.
Kasi nga, sa iyong sasakyan, sa iyo din ang gasolina.
Opo, pati maintenance, sir, lahat.
Okay, Doc. Sige. So, standard ho ba yan? Magkano ang porsyento po ng Lalamove?
twenty percent, sir. Eh, ang gusto po namin mangyari, sir, sana mga ten percent man lang yung kanila.
Okay. So, meaning, uh, ito hong uh, inyo pong uh, hanap buhay ay meron kayong um, lumalabas po na operator ng application, oh, pero practically, yun lang application ang kanilang hawak, pero lahat na po ng gastusin, pati po sa inyong aksidente o mawala man po yung bagahe sa inyo.
Opo, sa amin po charge lahat po yun.
Ayun. So maliwanag tayo ngayon para sa mga hindi ho nakakaintindi dito po sa, sa, sa trabahong ito. Yan ho bang twenty percent na yan? Standard ba yan pati sa Grab delivery?
Lahat po, lahat po ng ride-hailing apps po.
Okay.
Lahat-lahat po.
Okay, sige po. So ang sinasabi po ninyo ngayon na may mga promong ibinibigay mismo itong mga kumpanyang ito, Lalamove or Grab, na mga diskwento o anuman, sa
Opo.
Discounts, promos.
inyo kinakarga, hindi sa kanila.
Yes po, alam mo po, promo po, twenty percent. Sa amin po ikakaltas yun.
Okay. Ano po ang inyo pong relasyon dito po sa Lalamove, kumbaga? Ano ho kayo? Kontratista ba kayo nila o paano po?
Ay, tinawag po nila, tinago po kami sa pangalang partner nila.
Driver partner ang tawag sa kanila.
Opo.
Okay. So kayo po ay driver partner. May pinipirmahan ba kayong kontrata with them?
Wala po, sa apps lang po kami na nag-aano, sa sign up eh.
Okay. So kung ako po ay may sasakyan at gusto kong maging Lalamove uh, delivery rider, ako lamang ay pupunta doon sa application, mag-a-apply ako sa kanila at kapag uh, pwede nilang aprubahan o hindi.
Opo, tama po sir, tama po.
Okay. Ano ba ang requirement para ka-aprobahan? Base, yung mga basic po na kailangan.
Ah, pinaka ano po dyan sir, yung O R C R po ng sasakyan, saka po yung lisensya lang po.
Mm-hmm. Okay. Ngayon, uh, dito po sa inyong ipinaglalaban kaninyo, na humihingi kayo na kung maaari, bawas-bawasan po yung komisyon nito pong kumpanyang Lalamove. Opo, at ano pa, yung insurance nyo sagutin nila? Ganun po ba yon?
Tama sir. Ano po, insurance po sana. Sana magkaroon po ng protection naman po yung driver-rider. Lagi po nasa lansangan po natin, hindi po natin masasabi yung pangyayari.
Pero hindi ba't meron na kayong kanya-kanyang insurance doon sa inyong mga sasakyan?
Uh, normal naman sir na magkaroon ng insurance sir para ma-rehistro yung sasakyan. Ganun po talaga.
Mm, opo, opo, opo.
Ang sa, sa tao po na insurance ang wala.
Anong kla- Opo, so ang gusto ho ninyo, meron kayong accident insurance.
Tama sir, tama sir.
Personal accident insurance.
Opo.
Okay, ano po ang sagot dito ng Lalamove? Ito ba inyo pong pin- ipinaabot na sa kanila na formal?
Bali sir, maraming beses na kami nanawagan, nakarating na kami ng D I C T na hindi naman sila nakapag-usap eh.
Mm-hmm, mm-hmm. Kasi po ito pong inyong operasyon, inyong ito trabaho, ang nakakasakop ditong uh, tanggapan ng gobyerno, D I C T.
Opo.
Oh, anong sabi ng mga taga-D I C T?
Ang sabi po nila, eh, iimbitahan daw po sa opisina. Hanggang ngayon po, wala pa eh. Halos kalahating taon na po.
Okay, sige. So meron ho kayong strike bukas.
Opo, nationwide sir yun.
Opo, sa isang araw lang po ito?
Isang araw lang po.
Okay, Doc. Sige. So, uh, kung sakasakali po uh, na hindi kayo pagbigyan dito sa inyong hinihingi ngayon, ano pong balak niyong gawin, Sir Mon?
Bali, mag, mag-ano pa rin, manawagan po, pa rin po kami ng, ano, ng strike again.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Ah, uh, sumubok ba kayong pumunta kay Secretary Laguesma ng, ng Labor Department?
Wala pa sir, meron lang po kami nasa, nakausap sa Congress before, siguro sir, mga six months na.
Mm-hmm.
Ah, uh, dum, bali po nung nakausap namin si Congresswoman, tapos nag-message po sa akin yung abogado nila na mag-uusap daw sila ng representative ng Lalamove, pero sila-sila lang po yung nag-uusap, hindi kami pinatawag.
Okay. Meron ka bang ideya sa loob ng isang araw, sa dami ninyo ng mga partners ng Lalamove, mga magkanong kinikita ng kumpanya?
Wala po ako sa sapat na datos sa kinikita na sir kasi yung nasa amin po, nasa fifty thousand po kami. Bukod pa sa yung ibang hindi naka ano eh, naka-membro sa amin.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yun ang, doon kami interesado din ngayon malaman, no?
Mm.
Maganda yan kung magiging bukas uh, sa pamamagitan po ng D I C T o Ng, mm,
Sabi, sa tingin ko sir, may records sa, sa D I C T sir. Sa, sa kanila yung apps, eh, malalaman lang kung gaano kadami po yung naka-app sa kanila eh.
mm, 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 mm. Kasi parang, kasi ako, kung ako yung app operator, ano ba ang akin ding gastusin? Ah, hindi, hindi ako maalam dito eh, no?
Well, siguro maintenance ng app.
Oo.
Meron din silang pasweldo dun sa mga tauhan nila.
Ah, oo, sa I T nila, doon sa nangangasiwa nitong application.
Sa Lalamove, oo, oo. Mhm, mhm.
Yung bang app na yan, nagiging busy ba yan? Meron bang pagkakataon na ano, napupuno siya?
Oo, meron. Kaya nga 'di ba merong mga surge ng presyo kapag ka mga certain hours na maraming nagbo-book.
Oo.
Tama 'di ba, Kuya Mon, ano? Merong mga
Tama po, tama po, tama po ma'am.
Mm.
oras na mas mababa ang booking, merong mga oras na mas mataas ang booking.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Meron po, meron po namang surcharge.
Mm.
Lalo, uh, lalo holiday,
Sige.
Sir, mm.
halos walang pasahero, eh, mayroong ano, uh, surcharge sila.
Oo. Sir Mon, kung um yung kung di mo maibigay yung datos kanina kung magkano yung kinikita ng company, tama, fifty thousand in total lahat kayo or more than pa yon?
More pa ma'am, more ma'am, more or less pa kami.
So meron ding mga Lalamove riders ang hindi makikilahok bukas.
Yung iba ma'am, hindi naman sa sakali protesta, pero mag-o-off na lang po sila ng apps nila.
Oo, oo.
Yung hindi mga sasama, medyo mainit kasi ma'am eh.
And then may datos ka ba nung ibang mga T N V S companies kung ilan po ang sasali sa inyo? Kung sa Lalamove fifty thousand, sa Grab po ilan?
Mm.
Hindi, wala ma'am akong sapat na datos kasi magkikita-kita pa kami bukas ma'am eh, ng mga ng mga ano nila leader eh.
Oo. So meron din kayong gagawin na pagmarcha, tama po ba?
Yes ma'am, opo,
Mm.
Mm.
sa, kasama po kami yung national sa Mendiola po, sa Liwasan Bonifacio.
Ah, sasali sila dito sa mga manggagawa.
So ang start nyo po, ayun.
Iba't ibang grupo ng manggagawa.
Oo, oo. Dito po sa mga riders na a-attend dyan sa marcha na yan, nasa ilan po yan, sir?
Okay. Mm. Mm.
Yung pong nag-commit po sa amin, nasa ano po kami, nasa dalawang daan po kahapon, hindi pa po kumpleto yung ano eh, nung
Dami, oo.
Mm.
listahan.
Okay, sige.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yung, di ba meron diyang mga sinasabi, may mga ad tip eh, para mas makakuha ka ng uh, mabilis?
Meron. Para mas mabilis ka makakuha.
O, yung bang tip na yun, meron kayong share doon? Hati-hati ba kayo doon?
Babawasan po ng commission nila sir yun, pag nag-add, nag-add ka.
May commission pa rin yung tip?
At, kasi nasa application po yun eh.
Uh, ma-
Ang akala namin diretso sa rider po ito.
Okay. Magiging diretso ma'am yun kung bigla mo lang iabot yung tip mo. Pero kung sinabi po dun sa application na add fifty ka, add one hundred, magbabawas na sa, sa tip.
uh,
Ilang porsyento po binabayad sa tip ninyo? Kunwari, add fifty. Nakalagay yan, may option, add twenty, fifty, one hundred.
mm, okay, okay.
Kung fifty, magkano po sa inyo?
O, less twenty percent again ma'am.
Ganun pa rin, twenty percent pa rin.
Gan- ah, okay.
Opo.
Maliban na lamang kung uh, yung rider personal, iabot mo yung tip mo.
Opo, yun po. Masusolo po ng rider yun kung hindi po nakalagay dun sa app.
Okay. Mm. Sino may may-ari ng Lalamove?
Ah, foreigner po eh.
Mm, okay. Sige. So, saan ang office nila dito?
Sa P I T X, sir, sa may coastal, yung mga ano ng bus, second floor.
Okay. Mm-hmm. Alright. Sige. So, uh, ganito, Mon, no? Um, dito sa inyong ipinaglalaban na ito, uh, saan kayo uh, huling hahantong dito kung hindi pa rin kayo pakikinggan? Kayo ba ay, ano, ay, ayokong pangunahan, anong balak nyo? Mm.
Ah, baka po humingi po kami ng tulong po sa Senate po, kung sino po yung dapat kausapin na tao.
Mm-hmm. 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 Kung sino man ang maaari maging champion ninyo, di ba, sa inyong kausa, no?
Opo, opo, opo.
Oo. Yung maaari kayo ipaglaban, ipatawag ito mga to, pag-usapan, at magkaroon ng kwentada, no? Uh, uh, after all naman, uh, application ng kanila, sa inyo yung labor, sa inyo pa yung ginagamit sa paghahatid, sa inyo na gasolina, sa inyo na ang disgrasya, di ba?
Opo. Opo.
Oo. Opo. Pag nawala ba yung bagahe na pinadadala, sino mananagot? Lalamove ba o kayo?
Ay, yung pong, yung pong driver po, rider, sila pong magbayad.
Oo. Oo. Uh, yung mga, i, wala kayong Lala food, walang gano'n, parang Grab food, wala. Meron din,
Ah, wala. Ah, meron din pong nagpapadala sa amin ng mga, like yung mga cake po, meron.
Meron. Pagkain. Oo.
hindi nga, pero yung, ikaw yung pupunta sa restaurant, walang gano'n.
Pero yung
Iba yung Grab food
ah, hindi. Iba yon
Ah, wala po, wala po,
yun.
sa Grab yon,
wala po.
Okay, sige.
Grab Food. Oo. Food Panda yata yung isa.
Alright, sige. Okay.
Kasama nyo rin ba ang Food Panda sa inyong strike bukas?
Oh, kasa- kasama po namin yun.
Okay. Mhm.
Okay, sige. So salamat na marami sa iyo, Mon, ha? At kami ay uh, siguro baka kami magkaroon ng pagkakataon, tatawag din tayo.
Yes po.
Kasi ito, tingin ko naman dito, oh, maaaring pagtulong-tulungan to pati ng labor eh. Kasi mga manggagawa din kayo eh. Di ba?
Mm.
Opo, opo,
O mga uri
Oo.
opo.
manggagawa din kayo. Kaya nga bukas kayo lalahok sa rally ng mga manggagawa para ipaabot sa gobyerno itong inyong hinaing na ito.
Mhm.
Okay, sige.
Opo, opo.
Mm.
Oo.
Sir Mon, wala namang pangiipit every time may strike pong nangyayari? Hindi naman ba parang
Ano, ma'am?
Mm.
Sir Mon, di naman nagkakaproblema yung kagaya nyo po, yung iba pa mga riders na sumasali sa strike?
Mm.
Every time nagkaka-strike kayo, wala naman.
Wala naman, ma'am. Opo.
So free free kayo,
Opo.
Mm.
hinahayaan kayo nito mga kumpanyang ito na maihayag kung ano man yung mga gusto ninyo mangyari.
O, tama, ma'am. Tama, ma'am.
That's good. Mhm.
Okay.
Kaya lang, ma'am, mayroong problema minsan eh.
Ano po iyon?
Kapag nakita yung driver o rider at nakuha yung buong pangalan, nakaban na yun, ma'am.
Kagaya nyo po
Ah.
I-personalin ka.
ngayon, hindi kagaya nyo po, nandito po yung pangalan ninyo. So ibig nyo sabihin may chance maban kayo dun sa app?
Hayaan mo, ma'am, iban niya ako kung gusto niya.
Mm. O kaya baka pag binan ka sa uh, Lalamove, hindi ka na makalipat sa Grab kasi mga uh, mag-aano sila, magsasa, mag, mag-uusap-usap sila.
Mm.
<laughs> Oh, may mga ganun pong ano, kwento may binaban sila.
No. Hmm. Mm-mm. Huwag ka lang magalit sa amin, ha, Mon. Oo. Sa ano?
<laughs>
Ah, nakita mo.
Parang tropa ni Marco eh.
Nakita mo, tumawa na siya.
Oo nga.
Oo.
Kaya nga parang tropa ito ni Marco.
Oo. M- Mon, salamat ng, ng marami, ha.
Yes, sir. Oo, salamat po ulit sa pagtawag po.
Oo. At kami tatawag din sa mga kinaukulan tungkol sa isyong ito. Salamat na marami. Thank you.
Yes, sir.
Yan po mga kapatid, si Mon Pale, Pale, ano daw?
Yes, sir. Thank you din.
Pakibalik lang please.
Mon Paleracio.
Paleracio.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.